Magandang hapon mula dito sa Canada, mga kabayan. So mag-harvest na naman ulit tayo ng konti para sa pangsahog sa ulam namin. So maglu- magluluto ako ng pompano at kailangan ko ng pangsahog. Hala, may latak pang bulaklak itong mga kalabasa ko. Latak na lang mga kabayan kasi palaos na sila. Matagal ko na rin pinakinabangan yung mga bulaklak at bunga. Naku, nakakita ko ng bunga ng beans mga kabayan. Pitasin na natin. Ito mga kabayan, oh, marami-rami pa pala yung bunga dito. Naku, nahulog, sayang. Ayun mga kabayan, oh, marami-rami pa pala yung bunga dito. Pero palaos na siya mga kabayan. Malapit na kasi ang winter. Ayan. So, ayan. Yun sa kabila na lang ma-, mga kabayan. Wala na ba dito? Medyo, ayun, ayun pa. Ayun pa mga kabayan. Ay naku, pati maliit na pitas. Mm-hmm. So, bumalik na tayo sa bakod natin mga kabayan, sa bakod namin. Nasa bakod na ako ng kapitbahay ko eh. <laughs> Lumipat yung mga gulay ko. So, balik na tayo sa bakod namin mga kabayan. Ito, marami-rami rin to mga kabayan, no? Ayan. May pang-ulam na naman tayo mga kabayan. Pwede na to sa pinakbet. Ayan. Nakakarami pa rin tayo mga kabayan, no? Kahit palaos na yung mga tanim ko. O, ito, oh, meron pa dito. Ayan, ayan, ayan kabayan. Sa, sa porch ko niyan, sa terrace ko. Pati terrace ko mga kabayan. Ayan, oh, ang daming bunga. Oh, ayan, oh. Oh. So, pitasin na rin natin to mga kabayan. Sayang naman pag kinuha mo, pagpayat pa, lalaki pa, patatabain muna natin yung iba. Ayan mga kabayan. Ayan mga kabayan, oh, yan, sa terrace ko lang yan, oh, ayan, oh. Hindi tayo nawawalan ng gulay.
Ayan yung mga mais ko mga kabayan. Malapit ko nang harbisin. Alam niyo bang kating-kati na yung kamay ko? <laughs> Na silipin kung may laman na. <laughs> Talagang kating-kati na ho yung mga kamay ko na silipin to. Kaya lang bigyan pa natin ng isang linggo bago natin silipin o may isang linggo bago ko harbisin. Alam niyo ba, ayan oh, gumapang yung mga beans ko sa mga mais mismo. Ayan oh, kita nyo, ayan, nakapaikot oh. Bunga lahat yan mga kabayan, no. Galing, no. Yan oh. So, ako mga kabayan, may mga may beans akong ilan doon na ibang, sa ibang lugar ko pinag, ano, pinagtaniman. Ito, medyo pangit yung bunga niya. Ayan oh. Para siyang mamamatay. Ito, ito yung mga magaganda. Ayan. Meron akong ilang beans na hindi maganda yung bunga. Para silang napiste, yung parang nagkaroon ng insekto. Ayan mga kabayan. Kuhanin na natin yung mga kamatis dito mga kabayan. Ayan. Hindi gaanong umasenso itong mga malalaking kamatis na to. Hindi na talaga ako magtatanim ng beef stick na to next year. Ayan o. Oh. Tignan nyo, palagi may mga kagat. Mm. Mm. Wala mga kabayan, nakakarami na tayo. Ayan o. Meron na akong pangsahog dun sa isda ko. No, overripe na yung iba mga kabayan, no? Halos di ko na mapitas sa dami ng kamatis ko. Ayan. Ayan pa mga kabayan. Naku, kinakain na ng mga... Hindi ko alam kung ano nang kumakain mga kabayan eh. Ayan oh. Kita nyo? Hmm. Ayan mga kabayan. Oh. Naku po, ala na yun oh. Tignan nyo mga kabayan oh. Ayan oh. Sira na pala yung pinakaibaba.
Ayan yung harvest natin mga kabayan. Meron pa tayong harvestin. Ayan. Kunin natin tong... Ay, hindi pa pwede. Kuha na tayo ng dahon ng sibuyas mga kabayan. Pangsahog natin doon sa pompano. Para masarap. Ayan. Ayan, kuha na tayo ng... Oh, pwede na siguro ito mga kabayan. Ayan. Ay, naku, nabunot ko yung buong <laughs> sibuyas. Ayan, so, eto na yung pangsahog natin ng pompano. At meron na, meron na akong na-harvest nung mga nakaraang linggo, mga kabayan, na sili din dito nang galing. Meron ako dito, mura. Ayan. Pero meron pa ako sili sa loob, mga kabayan, na galing din sa mga harvest ko dito. Ito, maliit pa to, kaya sayang pa, hindi pa natin pipitasin. Yung dating na-harvest ko na lang. Ayan, may dahon na ako ng sibuyas at kamatis para pangsahog ko dun sa aking pompano. Kuhanin na natin itong mga bulaklak ng kalabasa. Ayan. Wala mga kabayan, may pangsahog na tayo ng ano, munggo. Masarap to mga kabayan. Nagmamadali tayo mga kabayan, makulimlim na. At baka maabutan tayo ng ulan. Ayan. So may pangsahog na tayo mga kabayan. Tapos meron pa akong mga nakaimbak na bulaklak ng kalabasa na tira. So pwede na tayong manggisa ng munggo. Pero kuha muna tayo ng dahon ng ampalaya mga kabayan, pandagdag sa sahog ng munggo. Ayan. So kuha naman ako ng dahon ng ampalaya, pangsahog ko mga kabayan sa munggo. Paboritong paborito ng mister ko to. Ayan. Tapos sa mga kapatid ko lang mga kabayan, ubos na ubos na to. Kinukulang pa kami sa aming magkakapatid tong dahon ng ampalaya. Ayan. Kasi nga, paborito namin lahat ito. Tsaka maganda rin itong pangkontra para hindi ka magka-diabetes mga kaibigan. Ginagawa din namin tsaa, magkakapatid. Ayan. Naku, sayang yun. Ayan. So, pangdagdag natin sa bulaklak ng kalabasa para sa ginisang munggo.
Ang sarap po ng may tani-, pananim mga kabayan, no? Pero ang hirap po magtanim, hindi biro. Kaya, eh, ayoko naman ho kasi nanghihingi. Kaya ako'y nagtatanim. Yung kapitbahay ko nga meron siyang tanim na ganito. Eh, nahiya akong manghingi. Ayoko na nanghihingi. Baka sabihin ako, ba't hindi ka magtanim? <laughs> Kaya ako ho'y nagtatanim na. Oh, matagal na ho ako nagtatanim nito, taon-taon. Kasi nga ho, maganda siyang pangkontra sa diabetes. At saka yung mga kapatid ko nanghihingi rin ho. Tuwang-tuwa silang pumunta dito sa bahay ko pag uh, alam nilang nakapagtanim na ako nito. Nakikiani rin po sila dito. Ubos na ubos sa kanila to. Sa mga kapatid ko pa lang talagang ubos na ubos na. Minsan, parang ayaw na nila akong tirhan eh. <laughs> Ayan. So, ayan mga kaibigan, ang sarap ng ginisang munggo natin yan.
Pero alam niyo ba na
Ang ampalaya, kapag medyo nasisikatan ng araw, ganito siya o medyo pangit yung dahon niya. Yung, tignan niyo, mas maganda yung dahon nung nakalilim ng konti kaysa dun sa dahon ng nakabilad. Pag nakabilad, medyo matigas yung dahon mga, mga kabayan. Kaya ang, alam niyo ba na ang pagtatanim ng ampalaya, gusto ng ampalaya, hindi yung full sun siya maghapon. Yung maghapon na kasikat ng araw. Mas gusto ng ampalaya yung kalahating araw lang siyang nakasikat, tapos halos nakalilim na siya noon. Yun ang gusto. Tsaka ayaw niya ng sobrang init. So pinipwesto ko siya palagi sa gilid ng bahay namin, hindi sa may pinakalikod na malayo sa bahay. Palagi siyang sa tabi lang ng bahay kasi yung bahay namin may lilim na siya pagdating ng hapon o tanghali. Hindi siya gaanong naiinitan. Yun ang gustong-gusto ng ampalaya mga kabayan. Mabilis siyang mamunga, may, mabilis siyang, uh, tsaka yung mga ano niya, ma, hindi matitigas. Kagaya nito, itong naarawang parting ito, matigas. Pero yung mga hindi naaarawan, malambot yung dahon. Masarap. Yan. Po, tuwan-tuwa yung mister ko nito. Pagluluto ko siya ng munggo. Naku mga kabayan, <laughs> sa kakabalag natin, muntik nang masunog yung sinaing kong bigas. <laughs> Tinawag ako ng mister ko, nilabas niya yung kaldero, umuusok na ng konti. <laughs> Medyo tutong na ho ng konti. <laughs> Sa kakablog natin mga kabayan. Ayan. Eh kasi naman, namimitas ako mga kabayan eh, panggulay nga. Ayan. Hindi pa naman nasunog. Ma- ma- konti lang naman mga kabayan, may makakain pa ako. <laughs> Kasi ano ko yung mga kabayan, rice ko yun, brown rice yun sa akin lang. Nagsasaing kasi ako ng separate kong kanin. Kasi ayaw nila ng brown, ako lang yung nagba-brown rice mga kabayan para mas healthy. Para mas may konting fiber yung kinakain natin. Eh ako lang ang mahilig. Ayaw nila. So nakaseparate yung kanin ko. <laughs> Ngayon, habang nakasaing, nag, nag, namitas na ako ng mga bunga ng pananim ko mga kabayan. Ngayon, Nakalimutan ko yung sinaing ko mga kabayan kasi nagbablog din tayo habang namimitas. Ayun, nasunog ng kaunti yung kanin ko. <laughs> Ay, naku, may bunga din dito. Naano ko kaya yan? Di ako sure mga kabayan kung naano ko to, na-pollinate ko. I-pollinate natin mga kabayan para matuloy yung bunga. Ayan. So, yan pwede na yan mga kabayan siguro. Yan oh. Sarap niyan mga kabayan. Bulaklak ng kalabasa at dahon ng ampalaya. Ay, yung inanoy ko ngayong araw na to mga kabayan. Meron na naman tayong pang-ulam. Ayan. <laughs> Lagyan natin ng luya yung pompano tsaka bawang sibuyas. Ngayon kabayan, ang magpapasarap dyan, lemon sa pompano. Ngayon kung sa Pilipinas kayo mga kabayan, bihira lang ang, bihira lang ang lemon sa Pilipinas, di ba? Eh, ang, ang substitute mga kababayan, kalamansi. Ako, sarap niyan sa kalamansi. Ayan. Ayan mga kabayan. So, maraming lemon kabayan at bawang, sibuyas at maraming, ano ba tawag dito? Luya. So, ihanda na natin yung pompano. Ito yung unang ingredients natin mga kabayan. Lemon.
Ayan, katasin natin yung lemon. The more na mas maraming lemon mga kabayan, o kaya kalamansi, the better. Ayan yung lemon mga kabayan, no? So, lagyan na natin ng, tapos na yung lemon, lagyan na natin ng sibuyas. Ayan, halo-halo na mga kabayan. Luya, bawang. So, wala pang kamatis yan mga kabayan at saka asin. So, mga kabayan, itong mga kamatis ko, ayan, mga cherry, di ba? Mga grape tomato cherry. So, ilalagay ko na siya ng buo mga kabayan, hindi na natin hihiwain. Matutunaw na to sa ano, sa tuwing kumukulo mga kabayan, mas masarap. Ayan. Sama na natin tong, ayan. So, mag-ano yan, igaganyanin na lang natin mga kabayan. Yan, buo yung kamatis ng mga kabayan para mas masarap. Kasi parang yung kamatis mga kabayan, pang paano din to, pangpadagdag sa asim. Di ba may, may lemon siya? Tapos lagyan pa ng kamatis para mas maasim. Para rin kasing pangsigang ng kamatis eh. Ayan. So, di na ho natin hinihiwa mga kabayan. Ayan, natural. Ganyan na lang. Ayan, buo. So, nilagay natin luya, bawang, sibuyas, uh, lemon, at kamatis. Kaunting asin.
Ayan mga kaibigan, pinakinabangan ko na naman yung aking mga kamatis. At mamaya lalagyan din natin ng luya yan. Ay, hindi luya. Meron na pala siyang luya. Um, yung dahon ng sibuyas na galing din sa garden ko at sili na galing din sa garden ko. Lalagyan muna natin ng kaunting asin. Ayan. Ano po, ah, ano yan ha? Anim na pompano yan mga kabayan. Hindi ko na hiniwa yung kamatis. Ayan. Tapos, lagyan natin ng isang tasang, malaking tasa po ng tubig. Ayan. Tapos, pakukuluan na natin. Anim na malalaking pompano yan mga kabayan. Dadagdagan natin ng asin pag ano yan, malapit nang lumambot yung mga isda. Pasipsipin muna natin ng ingredients. Ayan. Mamaya na yung sili tsaka yung dahon ng um, sibuyas. Tignan na natin kabayan kung ano na nangyari sa pompano natin. Oo, ayan. So, kita niyo mga kabayan, isang tasa lang ng tubig na nilagay natin dyan. So, ganyan-ganyanin natin para umano yung lasa. Kita nyo matutunaw yung mga kamatis ng kusa kasi nga mga grape tomato, di ba? Hindi mo na kailangan hiwain. So, ngayon, um, lagyan pa natin ng konting-konting tubig kasi ho, palalambutin natin ng husto yan. Ayan, isang tasang ta- tubig uli. Uh-huh. Tignan natin kung tama yung alat. Alam nyo ba na lasang-lasa ho yung asim ng kamatis? Tsaka yung lemon. Mas maasim pa ho siya sa mga ginamitan ng sinigang na sampalok. Ayan. Para rin siyang sinigang sa kamatis. Kaya lang to, patutuyuin ho natin ng husto. Tapos lalagyan natin ng konting olive oil. Ayan mga kabayan, lagyan natin ng konting olive oil. Ayan. Ayan, konti lang. Ayan. Pampalasa mga kabayan, konti lang. Ayan, yung olive oil. Diba? Tapos, lagyan na natin ng sibuyas. Dahon ng sibuyas mula sa aking garden. Ito pala, sili muna pala mga kabayan. Ayan, sili mula sa aking garden yan mga kabayan. Ayan. Para yung, yung, yung lasa ng sili, maano, ma-absorb ng isda. Yung mga kabayan, isipin nyo mga kabayan, yung mga pinagsasahog ko ngayon ay galing lang sa garden ko. Ayan. Tapos, Mamaya yan, masarap na yan mga, mga kabayan. Hmm. Lalagay ko na rin yung sibuyas mga kabayan, yung dahon ng sibuyas na galing din sa garden ko. Ayan. Pananim natin yan mga kabayan. O diba, fresh na fresh, organic, walang pesticide, bagong pitas. Yan, para malasa mga kabayan. Ayan. O diba? Tapos tatakpan na natin uli. Mamaya ko na bubuksan yan mga kabayan, mga isang oras para malambot yung isda. Alam niyo ba mga kabayan na ito'y inimbento ko lang recipe? Kasi ho, pag nag-harvest ako sa garden ko, um, kung ano yung ma-harvest ko, nag-i-improvise na lang ho ako ng recipe. Kung, abawa, kung ano meron ako sa rep, abawa, may bangus ako, kung, kung may pompano ako, okay, may tilapia ako, tapos yung, kung ano yung ingredients na makikita ko sa, lik-, sa likod ng bahay namin, yun ang lulutuin ko. Ngayon, kung gusto kong makalasa ng iba, maiba-ibang pagkain, mag-iimbento po tayo. Ito yung isa sa mga naimbento ko. Natikman nung isang beses ng mister, mister ko, sarap na sarap siya eh. Yan. Patutuyuin natin yan mga kabayan, hindi yan ganun karami sabaw. Yung sabaw na yan, matutu-, matutuyo yan ng konti dahil sa, um, palalambutin natin ng gusto yung isda.